Yan ang ulam natin ngayon. Ginataang tambakol. Lalagyan ko yan ng talong. Pero una, paksiwin ko muna siya. Pagkatapos, saka ko lalagyan ng gata at ng talong. Ilagay ko na nga ang talong. Ayan, lagay na natin ang talong. Then, ilagay na ang gata. Ayan, ang gata. Frozen pa. Direct from the ref. <laughs> Ayan, malapit nang maluto. Oh. Patutuyuin lang natin ng konti. Pag medyo bawas-bawas na yung sabaw, yan na. Luto na, ready to eat na. Kain na tayo!